Sa huling update natin dito sa S L E X T R four Santo Tomas Interchange nitong February one ay uh, ito ang ating nakita. At ngayon naman ay pupuntahan naman natin itong sa San Juan, Santo Tomas, Batangas.
Yes mga boss, andito tayo ngayon sa may barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas, South Luzon Expressway. Makalampas lang ng Makban Interchange. At uh, kaya ako'y nandito ay para ihatid sa inyo ang update na dito ay kompleto na ang ano, latag ng samento sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na yan. So kompleto na. Bago sumapit doon sa may Makban Interchange ay samintado na yan. Konti na lang at malapit nang matapos sa may San, uh, Makban Interchange. At uh, dito naman sa may bandaron, ayun yung bundok na pinapatag at tinatanggal yung mga gawa ng batuhan yun eh. Papakita ko sa inyo mamaya. So dito ay mahaba na yung uh, latag na samento at magdudugsong na ito sa may Alaminos, Laguna. Kapag ito ay nagdugsong, sunod-sunod na yan ay posibleng hindi magtatagal at ito ay madadaanan na. At yan ang mapapanood nyo sa ating uh, drone shots para huh, ma-update kayo saan man lugar kayo sa Pilipinas na andon. Yun lang naman ang purpose natin para makita nyo na ang infrastructure, ang mga highways, expressways na ginagawa ng gobyerno ay ito na po yon para makita nyo naman na may ginagawa ang ating gobyerno. Tuloy-tuloy naman yan. At uh, sa mga naiinip, huwag po kayong mainip dahil marami pong dahilan kung bakit yan ay bumabagal. Tulad na lamang ng mga right of ways, tapos yung mga tulay na kailangan lagyan ng tulay ay inuuna yon. Gawa ng yung paglalatag naman ng ganitong uh, saminto, pagpatag na yan ay napakadali na po yan. Kaya kailangan unahin ay ang mga tulay. Nakikinig ako dito naugong. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at uh, napakainit lang ngayon, pero maganda magpalipad at uh, mahina ang hangin.
Our hearts beat to the city streets.
Sa banda-banda ron lang ay andun ang Makban Interchange at papaling tayo pabalik gawa ng ito yung pinakadulo ng may buhos ng kompletong anim na linya ng saminto. Uh, dito natin to umpisahan para makita nyo na ito at hanggang dito yung saminto na buhos dito sa may Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. At yan po yun. Pahaba papunta doon sa may nahating bundok na dinaanan nitong Expressway T R four. At kukunan natin yan ng patagilid, gawa ng against the light ang ating drone. Pagpatalikod naman ay alanganin. Kaya patagilid na lang na kaunti ang ating kuha.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Nakaharap tayo ngayon sa south at yan nakikita nyo yan sa unahan, ayan yung bundok na binutas para lang makadaan itong S L E X T R four. Yan ay kailangang patagin gawa ng walang ibang dadaanan. Pagka banda-banda ron papababa ay lalayo. Kaya dito na lamang pinalusot sa may bundok. At uh, maraming nakuha ng panambak yan. Kita nyo lang sa malayo na yan ay maliit pero napakadami na po na lupa ang nakuha diyan.
Okay. Ah, bonus video pa. Bonus ground shots. Nadaanan natin tong ginagawang o yung pinapatag ditong bundok. Yung ang dinaanan ay gitna ng bundok. Bonus na lang to para din ma-update kayo. Dito to sa may barangay San Juan. Unahan ng barangay San Juan. Baka mamaya hindi na to San Juan eh. Ibang barangay na nakakasakop dito. Paggawa ng barangay San Juan, yung nasa likod natin, yung dinaanan natin. Papunta tayo ng south eh. Ay di, ari yun. Ito yung bundok. Sa magandaan. Yun ka sa taas o sa baba. Saan kaya? Baka mamaya ay doon na. Tapos wala nang daan dito, ano? At binubungkal na. Ay, hindi, meron pa. So ito, yung bundok na binungkal o tinibag. Ay, napakalalim niyan. Mula pa doon sa taas na yun eh. Oh. Ay, napakarami nang nakuha panambak dito. Yan ang engineering. Eh, gawa ng kailangan din naman ng expressway ng maraming panambak. Kaya tumibag na rin sila ng bundok. Pabor yan, pabor. Ah, diga. Dito dati, dito dati nag uh, tatrabaho si Boss Marcelino. Shout out sa'yo, boss. Mana ko dito, wala ka naman. <laughs> Kung kailang wala ka na dito, saka ako nakadaan dito. Ganang nung dati, nung nadaan ako dito, eh, wala ka naman pasok. Shout out sa'yo, boss. Nagpa-vlog niya, vlog, vlogger din yun. Ilalagay ko na lang yung kompleto pangalan niya dyan para ma-subscribe niyo din. Isa din siyang member ng uh, samahan ng Infra, Infra Vlogger. Member po siya. So, ibig sabihin ay nagpa-vlog din siya tungkol dito sa S L E X T R four Infrastructure Project ng gobyerno. Palabas na tayo. At yan mga boss, ang ating Bonus video. Maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Ito, barangay ano na to eh, ibang barangay na to. Mamaya hanapin ko. Bali, wala naman ang nabago dito, tapos na to. Mga barrier na lang ilalagay dito ay nakikita ninyo. May vlog na tayo niyan, wala naman nabago, so hindi na natin isasama yan. Sa ating vlog.